Nanindigan naman si Secretary Leila De Lima na walang epekto sa kredibilidad ng pangunahing testigo sa pork barrel scam ang ibinunyag ni Senador Jinggoy Estrada na umano'y pera ni Benhur Luy sa mga bangko na umaabot ng mahigit one hundred fifty million pesos. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Walang epekto sa kredibilidad ni Benhur Luy ang ibinunyag ni Senador Jinggoy Estrada na umano'y nakaw na yaman ng pangunahing whistleblower sa P D A F scam. Ito ang tugon ni Secretary Leila De Lima matapos ibunyag ni Estrada ang umano'y mahigit one hundred fifty million pesos na pera ni Luy sa iba't ibang bangko. Ayon sa kalihim, hindi naman itinatanggi ni Benhur ang kanilang partisipasyon sa anomalya dahil ito nga mismo ang pinagkakatiwalaan ni Janet Lim Napoles na gumawa ng record ng kanilang mga transaksyon sa mga mambabatas.
Alalahanin ho natin, kaya nga whistleblower ang tawag sa kanya. Kasi hindi naman niya yan dinideny na may parte rin siya, may role din siya dyan sa mga illegal na mga transaction yan.
Ayon pa sa kalihim, kung paanong wala itong epekto sa kredibilidad ni Benhur Luy, wala rin itong epekto sa pananagutan naman ng mga akusado.
I don't blame them, of course, in, na, na nagre-raise sila ng mga ganyang issue in the hope na makakatulong sa kaso nila. But legally, hindi, hindi po, wala pong epekto yan.
Hindi pangungunahan ng D O J si Benhur Luy kung dapat ba nitong isauli sa gobyerno ang umano'y perang nabahagi niya sa anomalya dahil si Benhur lamang ang nakakaalam kung sa kanya ba talaga ang mahigit one hundred fifty million pesos na perang nakadeposito sa pangalan niya.
Ang, ang premise kasi nung pagbabalik ng, ng pera na yan is kung sa kanya talaga yan. So ang unang tanong muna is sa kanya ba talaga ang accounts na yan, lahat ng accounts?
Sa huli, ayon sa kalihim, ang higit na mahalaga ay mapanagot ang utak at ang malalaking tao na nasa likod ng anomalya. Roderic Mendoza, U N T V News, Worldwide.
Muling ipinagpaliban ng Ad Hoc Committee ang nakatakdang botohan ngayong araw sa mga amendments na ginawa sa eighteen articles ng Panukalang Bangsamoro Basic Law o B B L. Ito ang balita ni Grace Casin.
Ipinahayag ni Ad Hoc Committee Chairman Rufus Rodriguez na napagkasunduan ng komite na ipagpaliban sa darating na Lunes, May eighteen, ang botohan na nakatakda sana ngayong araw sa mga inamyendahang probisyon ng panukalang Bangsamoro Basic Law. Ayon sa kongresista, nais ng mga miyembro na i-consolidate muna ang lahat ng individual amendments na kanilang ginawa kahapon at bigyan ng kopya ang lahat ng mga miyembro ng komite upang mapag-aralan bago magbotohan. Dalawampung kongresista ang nagsumite ng kanilang major at minor individual amendments kahapon. Kinumpirma ni Rodriguez na ang mga amendments na ito ay malapit sa bersyon ng Malacanang.
Ah, yes. Uh, malapit sa original. Na, na I-modify lang yung language to those that I find objectionable.
Ayon naman kay Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares, ex-officio member ng komite, mayorya ng mga amendments na gustong ipasok sa B B L kahapon ay galing sa Administration Party.
I don't know if you'd call that L P amendments, but the majority of those who, yung twenty members nag-submit ng amendment are L P members.
Itinanggi naman ni House Speaker Feliciano Belmonte Junior na umano'y may bersyon ng Liberal Party ng panukalang batas. Ayon kay Belmonte, kaya hindi natuloy ang botohan ay nais nilang maging maayos ang sistema at mapag-aralan ng husto ang kanilang ginawang amendments sa ilang probisyon ng B B L.
Some of the proponents were not members of the L P also. Dahil sa doon naman, hindi naman natin uh, dinidistinguish kung ano yung uh, kwan. But as long as you are a member of that committee, you're you're entitled to make a um, a uh, to make a uh, or to propose an amendment.
Iginagalang naman ng Malacanang ang mga proseso ng Kamara sa pagpasa ng panukalang Bangsamoro Basic Law.
Ang layunin ng ating pamahalaan ay makapagpasa ng isang Bangsamoro Basic Law na magsusulong sa mga layunin ng prosesong pangkapayapaan.
Grace Casin, U N T V News, Worldwide.